Hi guys, good afternoon. Nararanasan niyo ba yung iniiwanan kayo ng ano, nangungutang o kaya tinatakasan? Kasi ako, naranasan ko yan ilang beses na. Siguro mga limang tao, apat, tumakas. Dating nakatira dito, tapos umalis sila kasi nga, yun nga, nangupahan, yung iba nakikitira lang. Yung isang tao na nandito, siguro sobrang tagal na. Ano, wala pa siyang anak niyan. Worth of ano yun dati, 700. Tapos yun, unti-unti niya nabayaran yung 200. Wala pa siyang anak, pero ngayon dalawa na anak niya. Hindi pa rin siya nakabayad ng natira niyang 500. Thank you na yun sa kanya. Kahit sinisingil ko siya ngayon, nabili din siya dito. Hindi pa rin siya nagbabayad. Kahit anong singil mo sa kanya, panay lang, "Oo, mamaya, mamaya." Bigay niya pag nagsahod. Singil mo ulit, wala pang sahod, te. Bigay ko na lang sa'yo, abot ko lang sa'yo. Ganun lagi ang sinasabi nun. Sayang din yung 500. Tapos yung isa, nangupahan. Yun nga, balik tayo doon. Yung isa, chinachat ko, sabi niya, tsaka na lang daw kapag may pera na siya kasi yun, dami niyang sakit, dami niya ng gastos, iniwanan siya ng asawa niya. Worth of 1.5 din yun, yung utang niya sa akin. Tapos yung isa, lalaki. Siguro mga 2 years, 3 years na. Iniunti-unti niya pagbayad. Tapos na siya nung nakaraang araw. At nagpapadala siya, nagpapadala sa akin ng 500. Yun, hanggang natapos na niya. Tapos, may mga utang pa rin siya dito. Yun, sinasabihan ko rin siya na bayaran niya kasi hindi naman tinatae lang yung pera eh. Hindi naman dinadampot yung pera dyan kung saan-saan. Kaya sabi ko, bayaran din niya. Kung binayaran niya ako, bayaran din niya yung iba. Kasi pinaghirapan din yan. Sana nga yung isa, yung nangupahan lang dito, tapos tumakas, sana magbayad siya. Chinachat ko din naman siya. Yun nga, yung palagi niyang sinasabi sa akin, na may sakit na daw siya, wala siyang asawa. Kaya lagi siya walang, ano, wala, hindi siya nakakabayad sa amin. Pero umaasa pa rin ako na bayaran niya ako. Yung isa dito makapal talaga mukha, kahit anong singil ko, hindi talaga nagbabayad. Yung minsan sabi ko, hayaan na lang. Baka magkukusa lang. Nakakasawa rin panay singil. Baliwalain ka lang. Singil ka ng singil. Sige, halos na lang siguro araw-araw. Yun ang lagi sinasabi, wala pang sahod. Pag sahod na, pag sahod na naman, singilin mo. Kulang lang yung pera kasi bumili ng ganyan, ganito sa mga anak niya. Di ba? Ikaw pa yung kinukonsensya.
Kaya akala siguro nila porket may tindahan ka, mapera ka na. Siyempre, kailangan din mo, ikot-ikot lang din naman yung tindahan. Kung may benta, pamili mo rin agad. So, kung di mo gagawin, wala. Lugi. Magkano lang kita natin sa ano, sa sari-sari store, piso, dos, tres. Yun lang yung pinakamalaki natin tubo sa isang araw. Habang dadaldal ako, nagugupit-gupit ako. Ito yung sa Nestle pa na ano, yung pinost ko nakaraang araw. Ngayon ko lang nagalaw. May langaw. <laughs> Ngayon ko lang na ano, nagupit-gupit to. Kaya kayo, kung naranasan nyo rin yan, ako, hirap no. Uutangan ka, tagal ka bayaran. Minsan pa nga dito, yung gumagawa lang dito sa kabilang bahay. Inutangan niya ako, siyempre, sumasahod. Kada linggo sahod. Nung una, okay naman, papautang ako, sige. Tagal lang tumakas, ilang araw, tapos sabi niya, magbabayad daw yung may-ari ng bahay. Siningil ko yung may-ari ng bahay, yun pala nakapag-cash advance na. Yun, tumakas. Hanggang ngayon, wala. Bumabalik man dito nagawa-gawa, hindi ko na inaano. Diyos na bahala sa kanila. Kung magbigay sila o ano, bahala sila. Sa kanila na yan. Nakakapagod din panay singil. Di ba? Kaya, yun lang guys. Kung nakaranas kayo, comment kayo kung ano yung naranasan niyo sa tindahan na gano'n. Tinatakasan kayo, inuutangan niyo. Please subscribe my YouTube channel, guys. Baguhan lang ako dito. Siguro mga 1 month pa. Thank you. Bye.